Magandang araw, mga kamamis! Sa wakas, nakauwi din kami ni Bunso dito sa bahay namin dito sa La Union. Kahit na nga hindi na holiday, napakarami pa ring taong bumabiyahe. Kinailangan pa naming maghintay ng ilang oras bago makasakay sa bus. Pero at least, sulit naman yung paghihintay namin kasi nakauwi naman kami ni Bunso ng safe. Kinaumagahan na nga ito after namin kumain ng breakfast. Umuwi din pala yung mga kapatid ko, kasama nila yung mga pamangkin ko, kaya nagkakantahan na sila dito sa labas. Kadalasan kasi pag umuuwi kami, videoke ang bonding namin. Hindi na nga ako nakapag-video kasama yung mga kapatid ko. Na-busy din akong mag-ayos dito sa bahay namin. Ang daming alikabok, na-stuck kasi ng ilang buwan. Kinahaponan na nga ito at nagsiuwi na yung mga kapatid ko pabalik sa Baguio. Tapos na kasi ang long weekend kaya babalik na sila sa mga trabaho nila. Kinagabihan, ang aga nga natulog ni Bunso, napagod yatang makipaglaro sa mga pinsan niya. Kayat ko koma met ti maturogen ngem nabasa pay met datoy buok ko, so nga nagbuyaak pay met a ti TV bassit. Kinaumagahan nga kasi gusto ko nang maglagay talaga ng mga kurtina, pinalagay ko na itong mga sabitan dito sa bunso naming kapatid. Ito pala yung extension sala na pinagawa ko last time. Hindi na rin pala ako nakapag-update kasi ngayon lang kami nakauwi dito sa bahay namin. Maiksi nga lang yung nabili kong kurtina. Palitan ko na lang ng mas mahaba pag nakauwi ulit kami. Gabi na pala, napagod na ako sa paglilinis at pag-aayos kaya nagpahinga muna kami dito sa duyan nila Mama. Anyways, yun lang muna. See you on my next vlog. Bye!